Hello everyone! Ngayon ay magluluto tayo ng tortang giniling. Ayan, naka-ready na siya. So yung nilagay ko dyan, bawang, sibuyas, carrots, at pili lang din yung kinakain ng dalawang bata. At nilagyan ko din siya ng kaunting oyster sauce. May nakasalang na po tayo dyan. Maliit lang yung aking prituhan kasi gusto ko deep fry siya. Diba? Para ano din sa mantika, tipid. At ito na po ang ating naluto, tortang giniling. Gusto nila medyo toasted. Nilagyan ko na rin ng dalawang egg para sa baon nila. Thank you for watching. Bye!